Yo guys, magandang umaga sa inyo. So ito yung una natin vlog dito sa page natin na to. Ito yung part one. So di na ako nakapag-intro. Dito na ako nag-intro sa bukid. So andito ako sa bukid ni tatay. Dito sana ako mamimingwit, kaso dumating yung katulong niya. Sabi niya kinuryente daw dyan. So tinuro niya ako doon. May maraming puno doon. Malalim na doon, wala daw nagkukuryente doon. So doon tayo pupunta. So ito yung part one ng vlog natin dito. So ang gagawin ko dito is magpi-fishing. So ito yung dala natin, yung fishing rod natin. Sana suportahan nyo ako dito mga idolo. Sana may mahuli tayo, no? Para may pang-ulam. So update ko lang kayo mga idolo pagdating ko doon sa spot. And God bless you all. What's up mga idolo? <clears throat> Dito na tayo. <laughs> Kala ko sobrang lalim. Pero ayos din naman. Tahimik ko. Pero mababaw, no? Pero sana may mahuli tayo dito, dalag o ano man. Tilapia, baka meron, no? Subukan natin kasi hindi naman daw kinukuryente ito eh. So ayusin lang natin tong ano natin, camera natin. Then start na tayo. So mga idol, start na tayo. Nakalagyan tayo ng pain, no? Bulate syempre. Tignan nyo yung floater natin, ginawa ko lang yan, no? O, kung makikita nyo sa camera, lumalabo. <laughs> O, yan, oh. Naka-smile yan. Para at least masaya siya kapag nakahuli. <laughs> So, tara, try natin. Uy, may lumay. Sana may isda dito pa. Start tayo. <laughs> Yo guys, oh. First catch. First catch natin, oh. Good size tilapia. Yay! First catch natin, oh. Oh, first catch. <laughs> First catch. Oh, sana nakita. Grabe, ganda ng kagat eh. Oh, first catch yan. Ang game. <laughs> You know, second catch natin, oh. Oh, second catch. <laughs> Kaso maliit lang, pero kunin natin to kasi gagawin ko dito mga idol, pamamain ko doon sa ano, sa gagawin kong kawil para sa mga dalag, igat, gagawin kong pain pag maliliit, ano. Kunin ko na to, ano, kunin ko na. Ang gaganda. Oh, two finger. Up. Third catch mga idolo, third catch, oh. Oh. <laughs> Fourth catch mga idolo. Pero sayang yung kanina mga lodi. Oh, pang-apat na. Kita nyo naman siguro yun, hindi nahuli yung pang yung ano, nagila kanina. Nakita ko kanina, ang puti, ang laki. Wala pa siguro yun. <laughs> Oh, good size. Mga idolo, oh, pang-apat ay pang-lima na, oh. Oh, good size. <laughs> Sumabit. Huli pa rin kahit sumabit. Oh. <laughs> Yun, oh. Oh. Pero ulit mga idolo, oh. <laughs> Good size na to. <laughs> Oh, good size. Oh. <laughs> Ito, sabi sa'yo.
Yo guys, oh. Idol oh, dito. Dito. Medyo maliit lang. Pero kunin na natin to. Oh, liit. Pampain natin yan. Mm. <laughs> Oh, good size. <laughs> Uy, uy, ito na nga ba yung sinasabi ko mga lodi? <laughs> Oh, ito na, ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Ganito kumagat eh. Teka, ating camera. Kita niyo mga lodi. May nahuli ako, pla-pla. Oh, wait lang. Baba natin saglit.
Sabi ganyan kumain yung mga plapla eh. Oh, mga idolo oh. Oh. <laughs> Oh. Laki niya no. Oh. <laughs> Ito na siguro yung kumain kanina. Oh. Ang ganda. <laughs> Woo. Oh. Oh, ayan oh. Oh. Uh, ang putik na ng camera natin. Punasan natin saglit. Post mo. Tiyo. Oh, mga idolo oh. Laki oh. Oh. Di ba? Laki. <laughs> Oh. Laki oh. Maliit lang, parang maliit lang sa camera pero malaki. Oh. Gapalad din, gapalad. <laughs> Ito na sinasabi ko kanina eh. Ayun yung sinasabi ko kay Nana. Nahuli na to eh kay na, pero hindi ko siya nahuli. Ano daw? <laughs> Uh, so set up ulit tayo mga lodi, baka kumain ulit yung iba. Uh. <laughs> Dali ka na naman, balbon. Good size. <laughs> Oh, good size mga lodi. Yo guys, mga lodi, uh, uuwi na ako. Ayan na yung malakas na ulan, oh. <laughs> Ang dilim eh. Tapos yung reel pa ng pamingwit ko nasira. Hindi ko alam kung anong kumain doon. Pag angat ko, kala mo sabit pero di naman. Tanggal agad. Sira na hugot. Plastic lang kasi yun eh. So ito yung huli natin mga idolo. Hindi na masama, di ba? Thumbnail. You know, so may dalawang hito dyan, tilapia. Yan oh, may malaki tayong nahuling tilapia kanina, di ba? So ayan. So yun lang, sana suportahan nyo po tong channel na to para patuloy tayo sa <laughs> araw-araw nating ginagawa. So thank you po sa inyong lahat. Alam ko naman sana tulungan nyo ako mga lodi. So God bless you all and subscribe or follow. Thank you.